Mga Ginoo at Binibini, ayon sa World Health Organization or WHO, habang tumataas ang life expectancy sa buong mundo, tumataas din ang prevalence ng visual impairments sa pagkabulag dahil sa malalang sakit. Sa kasalukuyan, maraming humigit kumulang na 340 milyon na may kapansanan sa paningin at mahina ng paningin na mangangailangan ng regular ng tugunan sa pagsusuri sa mata. At may tinatagang ng 45 milyong bulag na individual kung saan humigit 5 taong gulang ang may humigit na may 80%, lalo na sa bawat 5 segundo, isa sa tao sa mundo ang magiging bulag at bawat minuto, isa pang bata ang nagiging bulag. Sa mga unang sintomas ng may sakit sa mata, kinakabahang pananakit ang mata, pananakit ang pagkapagod at mata puno ng tubig at sinusundan sa malubhang kondisyon tulad ng nearsighted, farsighted, double vision, astigmatism, pati na rin ang pangangagang kondisyon katulad ng macular degeneration at cataract. Kung hindi magagamot, ang mata ay unting-unting lumala at ang mga paglitaw ng mga dark spots sa retina, pinsala ng corneal at mataas ang panganib ng may permanenteng pagkabulag. Upang matugunan ang isang ito, ang eksperto sa Germany ay matagumpay na masaliksik at makabuo ng EYES Blue Herbal Effervescent Tablets na may 100% nakakuha mula sa halamang gamot at ganun pa min ang pagsalita ng binabayad. Ang EYES Blue ay sa mga unang effervescent tablets na malapit sa dual technology kabilang ng third generation nanotechnology target enzyme technology na binubuo sa Germany para sa gamot na masakit na mata, particular ng iyong panganganib ng iyong katarata, macular degeneration, double vision o farsightedness. Hindi lamang ito epektibo at mabilis ang paggaan kung hindi komportable ng mga sintomas. Ngunit, nakakatulong din ito sa panumbalik ang inyong paningin, ginagawang malinaw at malusog ang inyong mga mata, at pinipigilang pagpresesyon ng pagkabulok. Upang magbigay ng katibayan para sa impormasyon, itaas hinahayaan ko kayong samahan ako sa mga pagkikita sa isang pasyente ng tagumpay sa mga sakit sa mata at pangangailangan isang EYES Blue Herbal Effervescent Tablets. Hi, ma'am. Mukhang galing ka sa eye check-up clinic at Masayang masaya ka. Pwede ko bang makipag-usap sa'yo?
Siyempre, talagang natutuwa ako. Kakakuha ko lang ng mga resulta at ang aking mga mata ay ganap na wala ng sakit. Ang lahat ay salamat sa paggamit nitong mga herbal na effervescent tablet na tinatawag na Ice Blue. Ako ay 55 taong gulang at ang pareho na aking mga mata ay may ganap na problema. Ang isa ay may katarata at ang isa ay tumaas ang presyon ng mata. Kasama ng isang grupo ng mga pinagbabatayan na kondisyon tulad ng diabetes at alta presyon, pero ngayon himalang gumaling na ako. Ang lahat ng iba ko pang health indicator ay stable na din. Talagang himala, paanong hindi ako matutuwa? Sa pag-iisip pabalik sa panahon na dumanas ako ng mga sakit sa mata, ito ay talagang nakababahala at nakakatakot. Isa akong may bahay at bukod sa pag-aalaga sa aking pamilya, mahilig akong uminom ng tsaa at magbasa ng mga libro. Sa mga oras na iyon, hindi na ako nakapagbasa dahil lumalabo at nanlabo na ang paningin ko. Mangiyak-ngiyak ang aking mga mata, sumasakit at palaging may mga madilim na lugar na humaharang sa aking paningin. Ipipikit ko sana ang aking mga mata ngunit hindi ko pa rin maintindihan ang mga salita sa pahina. Ang masama pa, dahil sa komplikasyon mula sa diabetes at alta presyon, tumaas ang presyon ng isa kong mata kaya napakasakit na igalaw ang aking mga mata. Nanghihina ako. Gusto ko nang ipikit ang mga magkabilang mata ko. Minsan, hindi ko sinasadya nawalan ako ng kontrol na nagiging sanhi ng matinding sakit sa aking mga mata. Hindi ko na kinaya, kaya kailangan kong magpatingin sa doktor. Napagpasyahan ng doktor na ang isang mata ay may katarata at ang isa ay may matinding pagtaas ng presyon na may mataas na panganib na magkakaroon ng glaucoma. Nang marinig ko lang iyon ay nanghihina na ang mga paa ko. Kinilabutan na ako. Pinayuhan ako ng doktor na uminom na gamot at sinabing kung walang improvement sa gamot, kailangan kong sumailalim sa operasyon para sa parehong mga mata. Nakaramdam ako ng kawalang kasiyahan at kawalan ng pag-asa. Nagkataon lang talaga pero maswerte ang araw ko dahil sobrang down ang pakiramdam ko noong araw na iyon. Nakahiga habang nanonood sa TV nang nagkataon na narinig ko si Dr. Will na pinag-uusapan itong mga herbal effervescent tablet na tinatawag na Ice Blue. Ang mahalagang mga herbal na sangkap ay itinuturing na mapanghimala sa mga mata.
Maingat kong binanggit ang pangalan ng produkto, EYES BLUE Herbal Effervescent Tablets, at hiniling sa aking asawa na hanapin ang mga ito. Sa pagiging mahilig sa tsaa, natuwa ako nang marinig ang tungkol sa mga herbal na effervescent tablet, lalo na't maaari nilang gamutin ang kondisyon ng mga mata ko. Itong tunog ay hindi kapanipaniwala. Ang mga EYES BLUE Effervescent Tablet ay may kaaya-ayang amoy, madaling kunin at maginhawang dalhin sa paligid. Masigasig kong kinuha ang mga ito 2 beses sa isang araw at nakakagulat nakakuha ako ng mga resulta. Sa loob lamang ng unang linggo sa paggamit ng EYES BLUE, napansin ko ang mga pagpapabuti. Ang mga sintomas tulad ng pamumula ng mata, panlalabo, pagkapagod sa mata at labis na pagpunit ay makabuluhang nabawasan. Hindi na ako nakaramdam ng matinding sakit, kaya ginagalaw ko ang aking mga mata. At kaya kong panatilihing nakadilat ang mga ito sa halip na pumikit na parang bulag sa buong bago. Nang makita ang pag-unlad at ipinagpatuloy ko ang paggamit nito at pagkaraan ng halos isang buwan, unti-unting gumaling ang aking mga mata. Muli akong nakapagbasa dahil bumalik sa normal ang aking paningin. Hindi na dumanas ng matinding sakit ang aking mga mata tulad ng dati. Ginamit ko sila noon pa man. Ngayon, hawak ko ang mga resulta sa aking kamay pagkatapos ng pagbisita sa doktor. Hindi ako maitago sa aking saya at kaligayahan. Akala ko mabubulag na ako, ngunit ang mga herbal na effervescent tablet na ito ay naligtas sa akin ng mabilis at walang masyadong gastos. Tunay, ang EYES BLUE ay himala sa paggamot sa mga sakit sa mata. Ako ay tunay na nagpapasalamat para sa EYES BLUE Herbal Effervescent Tablet.